Guys, bahay na pala kami. Nakauwi kami kanina ng ano oras na kasi, 11:30. Nakauwi kami ng mga 10 na siguro. Late na kami nakauwi. Kasi late na rin kami nakarating ng SM. So, ayan, ngumunguya ako ngayon kasi tinake ko yung aking supplement ngayon. Kasi gusto ko na magpahinga. Matulog na maayos, ganyan. Bukas marami tayong gagawin. Yung hindi ko maumpisa-umpisa ng paglilinis, umpisa na talaga natin bukas. Wala na makakapigil sa atin bukas. Pero bago siguro yun, pagbalik na namin ni Princess kasi alis muna kami. Hindi naman kami magtatagal doon. Kaya pagbalik, kailangan ko na magligpit. Ayun. And lagi na lang wala tayong outro. So, ngayon mag-outro tayo. Thank you so much for watching, guys. Yun ang mga ganap natin sa buong maghapon ngayon. And, yun, tsura ko pagod, antok. Kasi ilang gabi na kaming puyat, ilang gabi na no. Pero kagabi, ay, hindi ako puyat ako talaga kasi inantay ko talaga yung tubig kanina. So, alas 5 na ako nakatulog. And, si Princess naman kahit pa paano nakatulog-tulog na siya ng matino. So, thank you Lord talaga. Kaya kanina napasimba kami kasi, ayun, para naman, ayun lang. <laughs> So, yun guys, wala na. Hindi ko alam yung sasabi ko. So, bukas na lang. Tutulog na ako, antok na ako. Good night. Thank you so much for watching. See you again tomorrow. Bye.
She's back in his life. And it
Nagulat sila sa damit ko eh.
Ha?
Nagulat sila sa damit ko, 2025 na. Yung mga kainuman ko.
Welcome 2025.
Darating na si Kuya Jun, January 2.
Wishlist ko.
5 minutes. Ano yung coins mo? Lagyan mo ako dito. Para tulong ako. Okay.
Niready niya na yung lamesa niya. Ha? Niready niya na yung lamesa niya. Princess. 57! Sa ilaw mo! Ah!
Ay na, Grace! Okay! Happy Sunday, guys! Nagluto ako ng buttered mushroom tuloy, buttered shrimp, tsaka crabs. Yun ang ulam namin ni Princess today. Kain!
Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay
Walang kulambo, ang lamok ay nagsisiawit upang ikaw ay maidlip. Ale, bili naman kayo ng kulambo, mahirap maghanap buhay, ah.
Ale, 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 palayok! Bili na kayo ng palayok, ale! Ale, eto, palayok!
Sa buong paligid ko'y umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay ng hangin kumakanta.
Sa piling ko'y nag-iisa.